Talaga nga namang kawawang NBA player na ito at ganito nga ang nangyari sa kanya ngayong off-season. Pero bago natin yan pag-usapan ay ito muna ang isa pang balita sa atin patungkol dito sa Warriors and the Lakers. Well, ayon nga sa report dito, the Warriors have called the Lakers on multiple occasions nga daw to try and trade for LeBron James. And well, sa detalye nga ng report na ito na last year pa nga daw actually, ang Warriors ay ilang beses nang tumatawag dito nga sa team ng Lakers kay Rob Pelinka about sa potential na pagkuha nila kay LeBron James. Sabi pa sa detailed report ay over the past 18 months nga daw ay itong Warriors have called the Lakers on multiple occasions. So hindi natigil itong ang Warriors kahit sinabi ng Lakers na hindi nila ititrade itong si LeBron. Continuous pa rin sila dito nga sa pagtawag dito sa LA Lakers. Lalo na nga siguro silang nabuhayan nung dumating na itong si Luka Doncic sa Lakers. At nabalita rin, di ba, na ang focus na nga daw ng Lakers team is dito with Luka Doncic na, not with LeBron James. Ang moves nga na kanilang mga gagawin na ay centered na around kay Luka Doncic and not on LeBron James. So definitely sa balita ngang ito ay siguradong nabuhayan ang Warriors patungkol nga sa pagkuha nga nila dito kay LeBron at pagdadala sa kanya dito sa Warriors to team up with Stephen Curry. At di ba nga rin, free agent na itong si LeBron James by next year. Ang rumor ay baka mag-retire na siya. Pero kapag pinagtagpi-tagpi nga natin itong mga balitang ito, mga rumor, ay baka parang si LeBron James ay lilipat ng team after next season and possibly ang Warriors na kung saan over the last 2 years na ata ay may interest sa kanya na kuhanin siya. Pero let's see pa nga rin ang mga further update and report patungkol nga sa sitwasyon na ito ng Lakers with LeBron James and the Warriors. At baka nga ang next offseason ay magiging pasabog talaga. Will LeBron James o retire? Will he switch teams or mananatili sa Lakers? Anyways, ngayon ipag-usapan na natin ang NBA player na talaga namang kawawa dahil nga sa nangyari sa kanya ngayong offseason. At yan ay walang iba kung hindi itong si Malik Beasley na player na itong ang Detroit Pistons. Dahil alam nyo ba, matapos nga ng kanyang napakagandang season with Detroit na itong past season, kung saan nag-average nga siya ng 16 points per game on 41% shooting sa 3-point line, tapos samahan pa na ang laking tulong niya dito sa Detroit na itong nakaraang playoffs, abay Malik Beasley is set to make a lot of money ngayong offseason nang dahil free agent nga siya. And actually, balita nga sa atin na may offer na nga daw sana itong ang Pistons dito kay Malik. 3 years, 42 million US dollars bago pa magbukas ang free agency. Pero bago nga magbukas ang actual free agency ay tinamaan niya itong si Malik Beasley ng balita na siya nga daw ay under investigation para nga daw sa league gambling, NBA gambling or yung minamanipula yung resulta para nga magkaroon ng pera at kumita nga gaya nung nangyari sa kapatid ni Michael Porter Jr. At matapos ng balitang yan ay talaga nga namang nawala ng interest itong ang Detroit Pistons sa kanya nang dahil nga dito sa pinaparatang nga sa kanya na hindi talaga maganda at hindi makakatulong sa team ng Detroit Pistons.
Pero after a few months ay update sa atin ay cleared na nga daw itong si Malik Beasley. At matapos ng kanilang investigasyon ay wala namang silang nakitang maling ginawa itong si Malik. Kumbaga naging mali lang ang paratang sa kanya na isa nga siya sa mga gumagawa ng ganitong masamang bagay sa NBA. So basically nga malinis na ang pangalan neto ni Malik Beasley, inosente nga siya. Kaso ang problema dyan ay wala na nga ang offer netong Detroit Pistons sa kanya na 3 years, $42 million. Pati na nga rin yung mga ibang mga NBA teams na o-offeran siya gaya ng New York Knicks, abay nawala na rin yung mga offer na iyon. Kaya nga't ngayon yan ang problema ni Malik Beasley nang dahil sa maling paratang nga sa kanya, abay nawala tuloy ang possible big payday niya dito sa NBA at hindi pa sigurado kung muling i-offer sa kanya itong mga ganitong klaseng kalaking pera or mababawasan na nga. Kaya nga't maraming NBA fans ang naawa dito kay Malik Beasley matapos sa nangyari sa kanya ngayong off-season na dapat sana'y dream off-season para nga sa kanya nang dahil matapos ng kanyang naging dream season with the Pistons. Pero abangan na lang din natin siguro ang mangyayari dito kay Malik, pero for sure ay makakasign na muli siya dito sa mga NBA teams after na maklear ang kanyang pangalan.